Naghatid ng iba't ibang serbisyo at ayuda ang pamahalaang panlalawigan ng Isabela sa bayan ng Dinapigue, Isabela. Pinangunahan ito ng Public Employment Service Office sa pamumuno ni Celia Claire N. Reyes, kung saan two hundred seventy-six na individual mula sa sektor ng mangingisda, may kapansanan at mga solo parent ang tumanggap ng buwanang ayudang bigas. Nabigyan din ng bigas ang two hundred nine barangay officials at frontline workers bilang suporta sa kanilang serbisyo sa komunidad. Kasabay nito, one hundred forty-six na personnel mula sa Department of Education ang nakatanggap ng kanilang semestral na rice allocation. Nag-abot din ang Provincial Social Welfare and Development Office ng two hundred twenty workbooks para sa mga daycare children, thirty-five big storybooks para sa mga daycare centers at thirty school bags para sa mga batang may kapansanan. Namahagi din ng P G I ng mga gamit tulad ng canes, crutches at nebulizers sa mga kwalipikadong benepisyaryo. Kasabay nito, isinagawa rin ng Provincial Youth Development Office ang profiling ng mga estudyante sa ilalim ng Bro for Education Program. Layo nitong matulungan ang mga kabataang anak ng mga magsasaka at iba pang nasa marginalized sectors na makamit ang kanilang pangarap sa pamamagitan ng edukasyon. Idol, nanunuyo ba at humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat level sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan, kaya naman singkwenta pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag-D T X five hundred na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolism and production. Sa D T X five hundred, hindi lang balat mo ang magiging makinis kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag-D T X five hundred palagi. Para sa I F M News, ako si Idol Sena Maria Akdang, Idol!
I F M News.